Anne Curtis pinaringgan si Xian Lim sa pambabaliktad kay Kim Chiu. Muli na namang pinasaringan ng It's Showtime host at kapamilya actress na si Anne Curtis, si Xian Lim, ang dating boyfriend na kanyang co-host na si Kim Chiu. Talagang hindi nagustuhan ni Anne Curtis ang ginawang paraan ni Xian Lim sa pagkikipaghiwalay kay Kim Chiu upang hayagang maligawan ang producer-writer na si Iris Lee. Sa kamakailang episode ng It's Showtime sa segment na Expecially For You, na itanong nina Anne Curtis at Vice Ganda sa kanilang guest kung paano sila nagkahiwalay. Kaagad naman sinabi ng kanilang guest kung paano sila naghiwalay ng kanyang ex-boyfriend. Dito na nagpasaring si Anne Curtis kung saan ibinahagi niyang mas malala pa ang ginawa sa kanilang kakilala dahil pinaluto pa ito ng paboritong pagkain, subalit makikipaghiwalay rin pala sa huli. Bukod pa rito, itinanggi rin umano ng lalaki na siya ang nagkipaghiwalay at ipinapalabas na kasalanan ng kanilang kakilala ang lahat ng nangyari sa kanilang relasyon. Bagamat wala namang binanggit na mga pangalan si Anne Curtis, kumbinsido ang maraming mga madlang people na ang tinutukoy ni Anne Curtis na kanyang kakilala ay si Kim Chiu at ang lalaking pabiktim ay walang iba kundi si Xian Lim. Halata naman umano na talagang si Kim Chiu ito, dahil kung matatandaan, ay napag-usapan noon sa isang episode ng showbiz-oriented vlog ni Ogie Diaz na bago hiwalayan ni Xian Lim si Kim Chiu ay nag-request pa ang aktor-direktor kay Kim Chiu na ipagluto siya ng paboritong steak. Subalit, kamakailan lamang ay naglabas ng pahayag si Xian Lim kung saan pinabulaanan niya ang isyung ito kung saan iginiit niya na hindi naman siya ang nakipaghiwalay kay Kim Chiu kundi ang aktres ang unang pumutol sa kanilang ugnayan. Sa ngayon ay patuloy namang nanahimik si Kim Chiu at pinapabayaan na lamang ang kanyang ex-boyfriend sa pagbabahagi ng detalye sa kanilang paghiwalay.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!